Okay. Isa na namang video ang aking i-share sa inyo mga kamamba. Ito po, ang problema po nito ay malalim na ang kanyang brake drum. Kaya kahit bagong-bago ang kanyang brake shoe ay malalim pa rin. Ayan, kung mapapansin nyo yan, hindi siya bumabalik dahil sa sobrang lalim na ng kanyang brake drum. Okay. Yan po ang ating bibigyan ng solusyon at pakikita ko po sa inyo kung paano gawin. Okay? Tanggalin po natin ulit itong brake shoe. Okay. Okay. Yan. Dito po tayo mag-pupokus. Ito po yung nagbubukas sa ating brake drum. Ang gagawin po natin dito, yan. Palalaparin po natin itong tigkabilang gilid. Kumuha na po ako ng ayan, round bar. Ayan. Lalagay po natin siya tigkabila. Okay, ganyan po ang ating gagawin.
Meron akong one, maliit na ano, page. <laughs> Ano ngayon, ang mga motor ay kwan, in, in ang mga kwan ngayon, mga hindi nagpapagawa, nanonood na lang.
Ah, okey. Oo nga. Ay, oo.
<laughs> Oo.
Sige.
Maagap nagpalabas eh.
Walang klase ano?
Oo. Okay. Linisin po natin ang kaunti. Ayan. Okay. Ayan na po. Naikabit na po natin, no. Kung kanina po umi-stuck siya dahil sa malalim na yung kanyang ano, brake drum. Ngayon, ayan. Parang bagong-bago. Balik agad siya. Hmm. Pakita ko po sa inyo ang itsura niya. Ayan. Parang pinalapat po natin ito. Pinaka nagbubukas sa ating brake shoe. Okay. Sana po ay may natutunan kayo sa aking munting video na ito at makatipid tayo. O sa mga may shop naman dyan, na uh, maaari po nating i-apply ito sa ating mga customer. Okay. Hanggang sa susunod pong video, maraming salamat po sa panonood. God bless.